Nandito na po tayo ngayon sa huling bahagi ng relief operation.
Ng Barangay San Pablo, Dinalupihan, Bataan. Ang
Ang pangako ni PNoy sa kanyang mga nagdaang SONA.
Nasabing ang ng Barangay Tala, Orani.
At sa iba pang mga balitang Central Luzon, pinalaya ng mga otoridad ang isa sa mga nahuling suspect sa pamamaslang sa mamamahayag sa Bataan, bunsod ng kawalan ng sapat na ebidensya. Tiwala naman ng PNP na makakatulong ang isa pang nahuling salarin sa ikalulutas ng kaso at pagtukoy sa utak ng krimen. Kasama sa pagbabalita, Alerto Alisto, si Jana Lumbang Parungao.
Pinalaya ng Balanga City Prosecutor's Office ang pangunahing suspect sa pagpaslang sa reporter ng Diaryong Abante sa Bataan. Ito ang kinumpirma ni Police Regional Office o PRO3 Director Police Chief Superintendent Ronald Santos sa pulong balitaan sa Camp Cirilo Tolentino sa Balanga City, Bataan. Ayon kay Santos, hindi umano sapat ang mga nakalap na ebidensya ng kapulisan para idiin ang sinasabing gunman na kinilalang si Inocencio Bendio alias Benjo.
The evaluation of the Honorable Fiscal and based on the direct questioning on the witness, the City Prosecutor Lazam finds the evidence as presented is not sufficient to hold the respondent Bendio or Inocencio Bendio para makasuhan siya.
Sinabi rin itong binigyan ng piskalya ang pulisya ng 15 araw para mangalap pa ng mga karagdagang pang ebidensya na magdidiin kay Bendio sa naturang kaso. Samantalang ang isa pang suspect na si Juan Fulo alias Boboy na nahulihan ng kalibre 45 baril ay kinasuhan ng attempted murder sa isa pang opisyal ng Tagnay Homeowners Association kung saan si Ledesma ang presidente bago ito napaslang. Ayon naman kay Bataan OIC PNP Provincial Director Senior Superintendent Rodel Sermonia, malaki ang maitutulong sa investigasyon sa kaso ni Ledesma sa pagkakadakip nila sa suspect na si Fulo. Sa kasalukuyan, patuloy na nakatutok ang PNP sa kaso para malaman kung sino ang utak sa pagpaslang kay Ledesma. Kasama si Mhike Cigaral. Ako si Jana Lumbang Parungaw. Alerto, Aristo sa pagbabalita.
Posibleng tanggalin ng MNTC ang dalawang rotonda.